City Hall, walang ganun na registered company. At yung year na sinabi sa amin ay 2007. So, chinek namin yung 2007 records, wala kaming nakitang ganung na registered company. Ngayon, chinek namin sa SEC itong company na ito at may lumalabas na pangalang Lin Wenyi. At nagtanong-tanong ako sa mga taga doon dahil yung mga trabahador nandoon pa, yung mga taga doon eh kilala naman itong pamilyang ito dahil nga nagrenta sila ng warehouse doon at lumalabas na ipinakilala itong Lin Wenyi na tunay o biological mother ni Alice Guo.
Aha.
Kaya ang aking panawagan sa kanila, mag-DNA test sila.
Opo. Sino po?
Dahil si Alice Guo at si Lin Wenyi.
Sino si Alice Guo? Eh pero hindi pa ho natin hawak itong si Lin Wenyi.
Wala pa, hindi na pa natin hawak.
Wala pa, wala pa, wala.
Pero bayan, itong si Lin Wenyi, hindi lang sa isang kumpanya lumalabas.
Opo. Oh, okay.
Sa pitong kumpanya lumalabas itong pangalan niya.
Ilan po, ilan? Ilang kumpanya?
Pito.
7, 7, okay.
Oo, 7. Sa 14, sa 14 na kumpanyang nakapangalan kay Alice Guo, pito ay nandoon si Lin Wenyi. At alam niyo, kabayan, normal yan sa mga family business eh. Nakikita ko yan sa mga family business na pag family business ka, yung nanay mo, incorporator, yung tatay mo, incorporator, mga kapatid mo, incorporator, officers rin kayo lahat. Normal yan sa mga family business. Lalo na dito sa Valenzuela, halos malaking porsyento dito ay family business.
Pamilya. Opo, opo.
So, yung aking pananaw at pag-aanalisa na itong si Li Wenyi ay importanteng tao na inilalagay nila sa kanilang negosyo.
Okay.
At dahil nga importanteng tao, nagtanong-tanong ako at lumalabas sa mga sagot ay ipinakilalang nanay itong si Li Wenyi.
So kung totoo itong si Lin Wenyi na nanay ho ni Mayor Alice Guo, ay nagsisinungaling siya sa sinasabi niyang kasambahay ang kanyang nanay. Di ba ang sabi ng kanyang tatay?
Tama, dahil kwento lang yun eh, kabayan eh.
Oo.
Madali namang mag-imbento ng kwento eh.
<laughs> Sa bagay, oo.
No?
Oo.
Diba? Napakadaling mag-imbento ng kwento. Kaya ang pinakamaganda ngayon ay mag-DNA silang dalawa, no?
Yun.
Para mapatunayan na itong mga lumalabas na impormasyon ay hindi totoo at lalakas yung kanyang posisyon. Pero nakita ko rin sa flight records kasi, kabayan, na 170 times bumiyahe yung tatay, si
Wow.
Guo Jiangzhong at itong si Lin Wenyi. 170 times sila bumiyahe ng sabay, no, sa loob ng 7 o 8 taon.
Ano, may nabanggit doon ng mga bansa na pinuntahan nila sa 170 times?
Karamihan ay sa China.
China.
Almost mga nasa 70% China. Yung iba, iba-iba na, no? Thailand, Saudi Arabia, Taiwan, iba-iba na, no? Madalas sila bumiyahe, to be honest about it. Nakita ko sa flight records, halos buwan-buwan bumabiyahe sila.
Okay. Doon ho sa mga incorporators ng kumpanya, dahil 14, 7 out of 14, tama ako, na kumpanya, nandun ni Alice Guo.
Yes, 7 out of 14, nandoon si Lin Wenyi.
Eh, nandun din ho ba yung mga sibling, mga anak, mga kapatid ni Alice Guo?
Andun rin si Sheila Guo, andun rin si Simen Guo, andun rin si Guo Jiangzhong. At may mga kumpanya pa nga na si Sheila Guo ay tumatayong corporate secretary or treasurer ng kumpanya.
Okay. Okay.
Kaya nagsisinungaling si Alice Guo na hindi niya kilala dahil nung tinanong ni Senator Risa kung kilala niya ito, sabi niya hindi niya kilala.
Oo.
Pero tinignan namin yung corporate papers, lalo na yung financial statements, si Sheila Guo tumatayong corporate secretary o treasurer ng kumpanya at si Alice Guo ang president ng kumpanya.
Wow.
Kaya imposible naman presidente ko ng kumpanya, hindi mo kilala treasurer mo, diba? Ang treasurer, yun ang pinaka-importanteng position.
Yes, dahil pera yun eh. Pera.
Oh, pera, correct. So talagang makikita mo na meron silang hindi lang personal relation, kundi corporate relation, no?
Opo.
Magkatrabaho sila.
Opo. So lumalabas, dalawa lang ang kapatid niya?
Doon sa records, dalawa. Pero nung huling pagdinig namin, sabi ng PSA, meron pang isa, si Wesley Guo.
Oh.
Ang isa pang kapatid nila.
Oh.
At ito yung nakakapagtaka o tingin ko eh dapat natin malagay sa isip natin.
Oh.
Itong apat na magkakapatid, lahat late registration.
Late, okay.
Late registration ng kanyang ama. So, ang ibig sabihin, kung siyempre, kung isang late registration, baka pwede mo pang pagbigyan, makalimutan mo. Baka pangalawa, baka pwede pa. Pero kung apat na beses ka nag-late registration, sinasadya mo na.
May dahilan. May dahilan yun, maghihinala ka na.
Maghihinala ka na. May trend eh, na makikita ka. No? Apat na anak mo, late registration. Baka yun na nga, isa o dalawa.
Correct.
Pwede mo sabihin, nakalimutan ko eh dahil busy ako.
Oo.
Pero kung apat, sinasadya mo na.
Iba na yun, oo. So, ang possibility na sila ay mga pinanganak sa China at maaaring nung pumunta sa Pilipinas, doon pa lang nirehistro bilang Pilipino?
Oh, iba na yun.
Posible ho yan, kabayan.
Posible. Oo, oo.
Posible rin ho nangyari yan na hindi sila talaga dito pinanganak.
Walang ibang dahilan. Oo.
So, maaga sila dumating dito kaya marunong magtagalog. Pero nakakapagtaka na late registration ang lahat.
So kung lumalabas po ng ina ni Alice Guo ay Chinese sa natuklasan niyang pangalan, Li Wenyi, at ang kanyang tatay ay isang Chinese, so lumalabas na si Mayor Alice Guo ay Chinese. Pure.
Tama ka, kabayan. Dito kasi sa ating bansa, sinusundan natin yung bloodline. Kung ano ang dugo ng nanay mo o tatay mo, yan ang nationality mo.
Aha.
Sa Amerika, iba, di ba? Sa Amerika kasi, pag pinanganak ka sa Amerika, Amerikano ka kaagad. Kahit na ang mga magulang mo, Pilipino. Pero sa atin, iba.
Aha.
Ang sinusundan natin, bloodline. Kaya kahit na sabihin na natin dito sa pinanganak, pero ang kanyang ama at ina ay Chinese, magiging Chinese siya.
Yun. Abet sinasabi.
Dadaan siya sa naturalization process.
Oho. Ang sinasabi po ay ito daw si Li Wenyi ay pinanganak noong 1971. Lumalabas ba doon sa mga dokumento niyo?
Tama, tama.
Okay. So mga ilang taon siya itong si Li Wenyi nang pinanganak si Mayor Alice?
Lumalabas pag kinumpute mo dahil si Mayor Alice ay 1986, 15 years old, nanganak si Li Wenyi kay Alice Guo.
Oh. Okay. 15 years old si Li Wenyi.
Tama, 15 years old.
Okay.
Pero ang dalawang iniisip ko kabayan, yung birth certificate ni Alice Guo, dahil nga nagsinungaling yung tatay niya, hindi rin natin alam kung totoo yung kanyang birth year or birth date.
Opo. Mhm.
Actually, hindi natin alam kung totoo lahat ng pinasok niyang impormasyon doon. No? Dahil nga, bigyan ko kayo ng halimbawa na nakita ko sa birth certificate. Ang pangalan, nakasulat doon, name of father, iba yung pangalan na binigay niya.
Oh.
Tapos binigay niya, Angelito Guo.
Oo.
Ang pangalan niya ay Jiang Zhong Guo.
Oh.
Nakasulat sa birth certificate, nationality. Inilagay niya Filipino, pero ang nationality niya Chinese.
Oh.
Tapos nakasulat doon, kailan kayo kinasal?
Ay.
May sinulat siya doon na ganito siyang kinasal, pero hindi naman siya kinasal dahil walang marriage certificate. So, ang punto ko ho, yung mga impormasyon sa loob ng kanyang birth certificate ay galing sa kasinungalingan. At hindi natin alam kung yung mga impormasyon, ibang impormasyon doon ay totoo o hindi totoo.
Opo, opo. Okay. So sa inyong natuklasan at sa mga lumalabas din ho pag kayo naghi-hearing, ano ha? At sa mga documents na hawak nyo, Bakit kaya nila ginagawa yun? Ba't puro sekreto sila? Puro sekreto. Pati yung nationality nila, sinisekreto nila, pati kapatid nila, sekreto. Ba't ganun?
Ito nga ho ang kabayan, i-recommend ako as a legislative proposal na dapat na talagang i-reforma yung birth certificate system natin.
Oh, yes, okay.
Naaabuso ngayon eh. Sabi nga ng PSA, meron silang nakitang 300 plus na mga kasong fake birth certificate na halos 60 plus doon ay mga dayuhan ang kumuha ng birth certificate na peke.
Wow. Ha?
At maraming nadidiscover, di ba, sa immigration, nabalitaan ko na mayroong mga may hawak na Filipino passport, pag kinausap mo ng Tagalog, hindi marunong magtagalog.
Opo, opo. Yes. So,
Pag tinrace nila, peking birth certificate pala o maling impormasyon yung binigay.